Hello guys, yan. Uh, dito muna tayo sa gilid ng dalampasigan.
Ilong.
At saka makikita dyan yung hampas ng alon guys.
Yehey! Bibig. Ito oh.
Ayun, may nagatalon pa.
Mukha.
Kahit na ang lakas ng hampas ng alon.
Ah, very good. Ito.
Eh, mataas kasi ngayon ng tubig guys, kaya ganyan yung alon ngayon.
Ah, very good talaga. Ito.
At kitang-kita pa dito yung pier.
Ah, galing ka naman ay. Galing-galing na eh.
At yung kabila guys, yan yung kabilang resort na yun.
Very good na talaga. Galing-galing na.
Saka dun sa dulo, yun, may, may meron na rin tatalon.
Galing-galing na. Ito oh. Tiyan.
Ah, tingnan nyo mamaya guys.
Kilikili.
Magtalon na na.
Bewang.
Kita nyo yun? Yan pa. Yan, o may isa pa.
Ito yung bewang. Bewang. Ito ang kilikili.
Yun na, kahit na ang lakas ng hampas ng alon, tuloy pa rin.
Mata, ang galing.
Parang hindi na lulula yung mga tumalon.
Galing-galing. Ito yung mata. Galing na talaga eh. Ilong.
Tsaka sa sunod guys, abangan nyo po yung upload ko na video na
Bibig. Aroy, galing-galing. Kamay. Aroy, galing.
dito sa dalampasigan guys. Yan.
Kilikili. Ang galing-galing.
O yan ang lakas.
Bewang.
Yun.
Tiyan. Ito.
Lakas ng alon guys, oh.
Tiyan. Ang galing talaga eh. Ito, buhok.
Yan.
Ah, galing.
Ah, hanggang dito lang video natin guys.
Ulo.
At uh, sa sunod, abangan nyo po yung live natin sa sunod na video.
Wala siyang buhok ay. Wala. Ito yung buhok. Oh, buhok. Ulo.
At, at hanggang dyan lang po guys.
Galing-galing na talaga si Jhandrick eh.
Salamat.
Marunong na.
Kaskas. Yun guys. Lakas. Wow. Wow. Grabe. Lakas. Yan guys, matalon sila guys, oh. Yun. <laughs>